two million family food packs at seven hundred twenty thousand pesos na halaga ng tulong ipinaabot sa mga tinamaan ni Tropical Storm Ramil. Alinsunod sa tagubilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na siguraduhin na mabigyan ng agarang tulong at kapanatagan ang mga sinalanta ng Tropical Storm Ramil. Umabot sa two million family food packs ang inihanda ng D S W D para sa mga apektadong lugar. Binigyan diin din ng D S W D na mayroon pa itong mahigit one hundred sixty-nine million pesos na standby fund na handang gamitin para sa ongoing disaster response operations. Sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian, ang D S W D ay nakapamahagi na ng paunang tulong sa three hundred eighty-two, uh, family food packs at five hundred forty-seven ready-to-eat food boxes na nagkakahalaga ng seven hundred twenty thousand nine hundred twenty-five pesos. Ayon sa tala ng ahensya, may fourteen thousand five hundred affected families o thirty thousand three hundred sixty-eight individuals mula sa one hundred forty-seven barangays sa Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region at Western Visayas. Namahagi rin ang disaster response personnel ng D S W D ng mga ready-to-eat foods sa mga stranded passengers sa Bicol Region kung saan nagkaroon ng suspension ng sea travel. Nagpaabot din ng tulong ang ahensya sa Sorsogon kung saan unang naglandfall ang bagyong Ramil. Sa kabila ng sunod-sunod na sakuna sa bansa, lindol at bagyo, siniguro ng D S W D na sapat at tuloy-tuloy ang replenishment ng relief supplies para sa mga apektadong residente. Alinsunod pa rin ito sa utos ni Pangulong Marcos Junior na siguruhing walang Pilipino na magugutom sa oras ng sakuna.